Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamamahagi ng titulo ng lupa sa mahigit 9,000 Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs sa Soccsksargen at Zamboanga Peninsula. Yan ang ulat ni Maris Rico.
42 taon nang sinasaka ni Mang Ramon ang kanyang sakahan sa Colango, Zamboanga del Norte. Pero wala pa itong titulo. Ito lang ang pinagkukunan nila ng pang-araw-araw na pangangailangan. Dito niya naitaguyod ang kanyang apat na anak. Kaya naman, laking tuwa niya nang sa wakas ay ipagkaloob na sa kanya ang titulo. Laking pasalamat din ni Aling Lourdes dahil titulado na rin ang kanyang halos kalahating ektarya ng lupa na minana pa niya sa kanyang ama. Ilan lang sila sa Agrarian Reform Beneficiaries sa Zamboanga Peninsula na nabiyayaan ng Distribution of Land Titles and Support Services kahapon na pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa buong rehiyon, halos 5,000 titulo ng lupa ng 70,000 ektaryang lupain ang naipamigay sa may 4,000 magsasaka. Sabi naman kay Pangulong Marcos, magsilbi sanang inspirasyon ito sa mga magsasaka para maipamana sa kanilang mga anak ang kanilang kabuhayan. At para masiguro ring mapagyayaman pa ang pagsasaka sa rehiyon, nagpamahagi rin ng mga makinarya ang pamahalaan.
Mapagaan ang inyong paghahanap buhay at mapabuti ang antas ng pamumuhay ninyo at ng inyong mga pamilya.
Sa Soccsksargen Region naman, mahigit 4,000 beneficiaries ang nabiyayaan din ng sariling lupa. Si Pangulong Marcos rin mismo ang nanguna sa pamamahagi ng Certificate of Land Ownership Award o CLOA. Sa datos ng Department of Agrarian Reform, nasa 4,351 na titulo ang iginawad sa 4,271 na ARBs mula sa Cotabato, Sarangani, South Cotabato at Sultan Kudarat Provinces.
Mr. President, kung natatandaan po ninyo, yun pong ginawa pong batas ng inyong ama na isinulat niya mismo. Yun hong isinulat niyang batas. Yung PD 27 po, yung unang-unang agrarian reform law na nakapagbigay ng lupa sa milyong-milyong Pilipino na kanilang sinasaka ngayon. Sarili po niyang penmanship. Napaka-grateful po Alam po ng ating mga kababayan yan.
Ayon pa kay Pangulong Marcos, wala nang babayaran na amortization ang mga magsasaka sa natanggap nilang lupain. Burado na rin ang utang nilang ARB sa ilalim ng Agrarian Emancipation Act.
Sa bagong Pilipinas, uunahin po natin ang kapakanan ng mga magsasaka at papalayain natin sila sa sistemang nagpapahirap sa kanilang kalagayan. Sa pamamagitan ng New Agrarian Reform Emancipation Act na pinanday natin kasama ng ating mga mambabatas, binura na po natin ang ilang dekada ng pagkakautang ng ilang magsasaka. Isa ito sa aming mga programa upang mapabilis ang pagbabago at paglago ng ating magsasaka. Magiging susi ito sa pagbangon ng ating kababayan mula sa kahirapan. Sa ating mga benepisyaryo, naway magbukas ito ng iba't ibang pagkakataon upang mapabuti ninyo ang inyong mga sarili at matupad ang inyong mga hangarin para sa inyong pamilya at para sa ating bansa.
Nagpaabot naman ng taus-pusong pasasalamat ang mga benepisyaryo at tiniyak na pagsisikapan nilang mapaunlad ang kanilang sakahan. Inipon pa nila ang kani-kanilang sentimiento sa mga sulat na inabot nila ng personal kay Pangulong Marcos.
Malaking pasalamat namin dahil natulungan kami sa programa na ito, ma'am. Malaking pasalamat namin sa programa ni Pangulong Bongbong Marcos po.
Ang lupa hindi naman sa amin, sa ako na tatay ug nanay. Ge, kwan, ge.
Maris Rico para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.